at internal energy redistribution system. Pagkatapos ng bilyon-bilyong taon ng evolution sa interstellar space, bakit hindi naman ito bumuo ng maraming survival strategy? Ang mga implikasyon. Ang mga implikasyon ng alinman sa mga paliwanag na ito ay nakakagulat. Kung malalaman natin kung paano pinoprotektahan ng tatlong I slash A T L A S ang sarili nito mula sa radiation at thermal shock, maaari tayong mag-revolutionize ng spacecraft design. Doctor Ben Carter mula Caltech ay perpektong nagsabi nito nang sabihin niyang ang pag-unawa kung paano nakaligtas ang kometang ito sa coronal mass ejection ay maaaring mag-unlock ng mga breakthrough sa materials science na humahantong sa mga spacecraft na maaaring lumapit ng mas malapit sa araw o mag-operate sa highly radioactive environment sa loob ng mahabang panahon. Isipin mo ang mga space mission na hindi na kailangan ng napakalaking radiation shielding. Isipin mo ang mga tirahan sa Mars na makakaprotekta sa mga astronaut mula sa cosmic ray gamit ang mga prinsipyong matututunan natin mula sa interstellar visitor na ito. Isipin mo ang mga solar probe na maaaring lumipad ng direkta sa korona ng araw nang hindi natutunaw. Pero may nangyayari pa rito na mas malalim pa. Ang tatlong I I slash A T L A S ay hindi lang nakakaligtas. Tinuturuan tayo nito na ang ating mga modelo kung paano kumikilos ang mga bagay sa matinding kapaligiran ay maaaring fundamentally na kulang. Ang mensahe ng tatlong I.